Actually, ang Reaño Eco Farm ay pagmamayari ng sampu kami magkakapatid, tatlong ektarya ito halos na farm na namana namin sa tatay namin at ibinigay ng gobyerno through Presidential Decree number twenty-seven at yung sa akin halos ay almost two thousand five hundred square meters ang bawat isa. So ito po ay pangarap ko na po na pag nag-retire ako, dahil yun ang bilin ng tatay ko, wag na wag daw ibebenta, kailangan daw ma-develop. Kasi daw dugo at pawis ang pinuhunan nila rito. Ang nais ko talaga ay ituloy ko yung aking, uh, I just want to walk my talk. Kasi sa pagtuturo ko sa mga farmer, ako ay nagtuturo sa farmer, yung aking advokasya na kape, acronym siya ng kalikasan, alagaan sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bayan. So gusto kong i-demonstrate, ituro sa mga kabataan, especially mga kabataan, na hindi dapat natin isalang-alang ang ating kapaligiran. Kailangan natin alagaan to. Pag i-sacrifice ang, uh, ating kik-, kung malaki ang kita, masira naman ang kalikasan. So ayusin ang sistema upang sa ganun ay walang ma-sacrifice na mga ano, bagay-bagay. Ibig sabihin dito, tatlo yung pillars ng sustainable development: yung kalikasan, yung ekonomiya, at saka yung bayan. P P P, People, Planet, and Profit. So yun yung tatlo na, uh, pillars ng sustainability. Ang panimula, actually ito ay sinimula ko sa bahay ko. Kasi ang dream ko, parang pag-retire ko, bumalik sa, sa kung saan ako nagmula. Ito na nga yun dito sa, ba-, sa sariling bayan at gusto ko malapit ako sa mga kapatid ko rin. Kasi very good ang memories ko dito eh. So lahat ng matanda siguro eh kagaya ko na gusto nilang balikan yung pinanggalingan nila. Yun yung na, na, nasa puso ko na gusto kong balikan yung ginagawa ng mga kabataan, simpleng buhay. So meron akong bahay kubo dito plus may mga vegetables. And then unti-unti, unti-unti na napagyaman ko rin to. Hindi biglaan. So habang nagtatrabaho ako, nagtanim na ako ng niyog, may mga bagay na akong ginagawa dito in line with my dream. Parang may drawing na ako eh, may plataforma na ako noon eh. Parang bonus na nga lang yung mga, <laughs> ngayon dumarating na iba pa. So ngayon, focus kami sa vanilla, which is relatively easier to maintain. Hindi siya na kailangan na araw-araw mong puntahan. Ang vanilla, pag nakakapit na yan, okay na. Kaya ang plano namin ngayon is focus muna sa vanilla, high val-, very high value naman siya. Kasi ang vanilla nga ay isang halaman na makakalikasan, mataas pagkakitaan. Kasi siya ay second most expensive flavors all over the world.
Ang ano lang dito, unang-una, hindi ka na maghuhukay. Dito, kailangan mo lang mga dahong bulok, yung mga decomposed, uh, organic matter. Itatali mo lang siya, may poste, hanggang maaari yung kakawate, yung nabubuhay na para pangmatagal, kakapitan niya yan. At pag nakakapit na siya doon sa puno, ano na yan, dire-diretso na. Hintayin mo na lang siyang mamunga. Ang medyo matrabaho lang dito, yung pag magpo-pollinate na. Kasi eh, iisa-isahin mo. Pero para sa akin, hindi naman problema yun kasi para nag, sa isang araw, kadalasan umaga daw ginagawa yon. Pero hindi naman problema kasi hindi naman sila sabay-sabay na nabuka. So parang naglilibang ka lang, pag early morning, umikot-ikot ka. Sa actually, mas magandang libangan to ng mga senior na kagaya ko eh. Noon ako nagpo-pollinate, no, kahit nangangata ng kamay ko, na, nakakapag-pollinate pa rin eh. So tinatawag na aquaponics, para gusto kong i-recycle yung water. Pag nag-accumulate kasi ang dumi ng tilapia, ito ay magiging ammonia. At ang ammonia ay nagiging toxic sa tilapia. Sa ganitong paraan, nire-recycle niya yung tubig, yung ammonia nagiging nitrite, nagiging nitrate. Yung nitrate, ano yung pagkain ng halaman. Sa madalit sabi, yung tilapia at saka yung vanilla, magkadugsong yung buhay nila. Ako po ay nagpapasalamat unang-una sa G M A, nalimutan ko, sa pagbibigay ng puwang na makapagbahagi kami dito sa inyong, uh, sa inyong lahat ng mga karanasan namin dito sa Reaño Eco Farm. Kayo po ay malugod naming inaanyayahan dito kung gusto niyo malaman ang mga detalye. At kami po ay maraming uh, available seedlings kung kinakailangan ninyo magtanim ng vanilla. Maraming maraming salamat po at see you soon.